Happy great day, everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Daniela Alona po, ang inyong OFW Qatar. So, nagtaka kayo po, ano po itong pinapakita ko po sa inyo? Prutas? O ano ni, panakot? O ano to? <laughs> O, ang mga OFW nito makarelate, mga darling. Yes. Ako po ay isang OFW Qatar since 2015 hanggang ngayon, 2024, nandito pa rin. Pero nakauwi naman po once lang po. Pero sa successive ko pong 5 years na hindi pa ako umuwi, yes, I will do that because of my children. So, char. Hindi. Oo, magbisaya unta ko day kay dili ko ganahan magtagalog o mag-English kay awkward kay Bisaya kay kong dako ay ambisdak from Elegant City, the land of promise. But anyway, grabe introduction, no? Pero i-flex ko lang sa inyo, mga darling, ang dates. Sinasabi ko sa inyo, ang dates ay isang prutas dito po sa, basta tinatagurian ko siyang prutas kasi masarap siya, matamis. Oo, ganito siya. Nung nakita niyo po ang kulay green, yes, merong kulay green na ipapakita ko po sa inyo, okay? So, yun. Pinapakita ko sa inyo ang kulay green na dates dito po. Doon sa puno pa ha, yung nakikita nyo na nasa puno pa yon. Green po yon kasi hilaw. Eh, ito na ngayon siya. Sabi ko sa inyo, magiging yellow at saka magiging brown. So, makikita natin na meron na siyang brown dito banda sa pinaka, ay sorry, pinakabandang mababang portion. Oo. Ito ang palatandaan po na hinog na siya. Okay? Sabi ng amo ko, mas masarap daw kainin ang medyo hilaw. Kasi maraming benepisyo kaysa hinog. Okay? So, ang lasa niya po ay sa brown, matamis. Pero diri sa dapit na portion sa taas, parang crispy. Upload. Ano sa Tagalog ang upload day? Kani ko kabalo. <laughs> Bisaya lagi ko. Upload siya. Mapakla. Ganon. Matigas. Pero crispy. May isang buto. Ganito po ang dates. So, i-flex ko po sa inyo para malaman din ng ibang tao kung ano ang dates.
Mamumunga to ito sa tag-init. Pag tag-init po dito sa Qatar, o kahit sa Saudi, o kahit sa Kuwait, basta Islamic area, yung mainit na mainit na lugar. So, yung pinapakita ko sa inyo na kulay green, hilaw pa yun, nasa puno. Ito na siya ngayon. Nahuhulog, sorry. Damputin ko lang yun mamaya. Hugasan. Sayang. O, di ba? Ito ang pinakamaganda kainin. Maghalong mapakla na matamis. So, pag ilagay nila ito sa mainit sunrays o sa sinag ng araw ba, ibilad ito. At saka, yung iba, depende sa factory na kasi, parang meron silang lagayan para mag-ano siya, day. Mahinog tanan. Lahat ay papunta sa ganito ba. Nagiging brown na. Hanggang matuyo siya, matuyo, matuyo. Under process nila para ibenta. At ito na yun. Ito na yun. Yung sabi niyo na matamis. Maraming nakakain nito. Kahit ako man ay magpabagahe ako doon sa Pilipinas, magpapadala ako ng dates. Oo, para hindi po maignorante atong kaliwatan, day. Para makatikim din sila ano ang dates dito sa Islamic area. So, mamumunga lang po ang dates during Ramadan or Eid, yung ganyan, yung parang summer, yung ganon. Kasi po, gustong-gusto nila na mamunga sa tag-init talaga. Oo, aabot ng 50 degree dito, day, ang init sa Qatar. So, ganyan po. Nakarelate dito ang mga OFW kasi hindi lang sa Qatar namumunga ang dito, sa Saudi, sa Kuwait, UAE. Ewan ko lang kung sa UAE kasi may natanong ako doon sa kaibigan namin, hindi daw nila alam ang dates. So, nagtaka ako kasi Islamic area din yung UAE, di ba? So, ito siya. Kakain kami ng ganito kasi marami dito sa villa. Kukunin ng mga tagakuha, ng mga workers, tapos ibigay sa amin. Since wala naman ang amo namin, nandoon sa London. So, pagbigay nila ng ganito, hindi na namin hayaan na masira to. Kakainin namin yung iba, ibibigay namin sa mga tao sa outside or sa mga worker dito, yung mga gardener, yung kahit sino, basta mga workers dito na pumapasok sa villa, ibibigay namin para hindi masayang. So, yan lang muna sa ngayon ang aking ipapakita, mga darling. Maraming benefits ang dates. I-click mo nyo lang yung mga long form video ko dito sa feed, dito sa Facebook. Meron po akong nai-upload kong 11, actually 11 or 10 benefits ang makukuha natin sa dates. So, reviewin nyo na lang, mga darling, kung ano-ano ang mga iyon. At saka meron na tayo ngayon Google. Google, o, di ba?
I-search nyo po anong benepisyo makukuha ng dates. Hindi po siya matamis na makakasira ng katawan or makadagdag ng sugar content to your body. No po, hindi po. Iba po siya sa sugar cane. Okay? So, yung sugar niya, mag-normalize siya sa sugar in your body. Hindi siya masama po kakainin. So, much better kainin nyo siya. Pang diet din siya, sabi ng tatay at nanay namin, na kung ako daw ay magda-diet daw, ito na lang daw kasi mataba na daw ako. I need to gain 65 kilos only para po sa aking heart. Ang doktor ang nagsasabi noon. Kaya sabi ng amo ko dapat daw paningkamutan na ako. I try my best na makuha ko yun. Pero ayaw ko talaga na mag-diet, darling. Oo. Kaya sabi niya, it's better kung magugutom daw ako, kakain daw ako ng dates. Kasi kahit dalawa lang na piraso tapos mainit na tubig. Sa umaga, mga darling, para doon sa mga diabetes, sa mga high blood, pwede din ninyo itong gawin. Oo, pang dieta para hindi kayo ma-high blood. Huwag kayo masyadong kumain ng karne at saka rice. Oo, kasi more sugar content po ang carbohydrates na nandoon sa rice. So, ito po siya, dalawa daw na ganito ang kakainin, sabi ng sir namin at saka kay madam. Kasi ganito din ang kinakain ni madam during magda-diet po siya. Ang liit na niya niyang katawan po, pero nagda-diet pa rin. How much more tayo na ang laki natin, hindi pa rin ako nagda-diet. So, yan muna sa araw na to. Bakit? At pinakita ko sa inyo dahil gusto ko ma-share sa inyo kung anong itsura ng dates. O, diba? Ganito po yon. Finished product na po ito. Ito po yung after na green. Ito po yun. So, yan lang muna. I love you all. Sana po hindi pa na kayo nakasubscribe, naka-follow sa akin, follow po kayo. At saka, ang hindi pa po nakapanood sa aking mga reels, panoorin nyo po. Meron po kayo mapupulot doon. Hindi lang kinding-kinding o pagtatawa doon. Pero kahit ano pa man yan, I love you. So, thank you very much po sa lahat ng mga followers, mga subscribers, at even sa aking mga viewers lang. Thank you so much. I love you all. Happy birthday, everyone!